Sa kabila ng mga naitatalang kaso ng sakit na mpox sa bansa, ang Health Department sinabing hindi pa dapat mangamba. Mild variant lang daw ng mpox ang nasa bansa ngayon, pero patuloy daw ang pagbabantay nila para hindi makapasok ang mas malubhang variant ng sakit. Nakatutok si Chino Gaston.
Isang residente mula Maco, Davao de Oro ang pinakahuling nadetect na kaso ng monkeypox, ang nakahahawang sakit na nagdudulot ng marami at malalaking butlig sa katawan. Nakarecover na raw ang pasyente pero dalawa pang tao na pinagsususpetsang may mpox ang binabantayan ngayon sa Maco at karatig na bayan ng Nabunturan. Sa Iloilo Province, isa pang pasyente ng mpox ang idineklarang nakarecover na ng Provincial Health Office. Samantalang sa Iloilo City, apat na tao ang isinasailalim sa isolation at monitoring sa hinalang nahawahan sila ng sakit. Pero paglilinaw ng City Health Office, walang community transmission ng mpox sa Iloilo City. Sa Bacolod City, tututukan ng LGU, DepEd at iba pang ahensya ng gobyerno ang pagbabantay sa mga hotel, spa, palengke at transport terminals para mapigilan ang anumang outbreak ng mpox. Hinikayat din nila ang mga taga Bacolod na agad magpa-check up oras na may makitang sintomas ng sakit gaya ng mga rashes, lagnat, pananakit ng katawan at pamamaga ng lymph nodes. Sunod-sunod man ang mga nadetect na kaso ng mpox sa bansa, hindi pa raw dapat mangamba ang mga Pilipino ayon sa Department of Health. Mild variant lang daw kasi o ang mpox Clade 2 ang mga kasong nakikita dito. Gayunpaman, patuloy ang pagbabantay at pag-iingat na hindi makapasok ang mas malubhang mpox Clade 1b variant sa bansa.
All of them are Mpox Clade 2. Wala pa kaming nakitang Mpox Clade 1b sa Pilipinas. Yung 1, yung 2, ano yun, very mild, self-limiting, at saka ang transmission niya, skin-to-skin contact. So very important mag-isolate. May mga cases tayong ni-report namatay, pero hindi sila namatay from the mpox. Namatay sila from advanced HIV.
Walang gamot sa mpox sa ngayon at isolation, tamang pag-aalaga lang at pahinga sa loob ng 2 hanggang 4 na linggo ang treatment para sa sakit. Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston nakatutok, 24 Oras.